Idol, paki-explain naman yung calories. Yung calories, yan yung kinakain natin, may energy yan. Yung calories na yun, yung energy kailangan para i-burn yun, para magka-energy yung katawan natin. Ngayon, kung gusto natin pumayat, konting kakainin natin calories para magre-release ng fat cells, ketosis ang katawan natin. Yun yung logic kaya naka-calorie deficit tayo. Yung iba, mas mabilis pag-fasting. Ang problema naman sa iba, nag-fasting nga na 16 hours, 24 hours, 2 days, pero yung kinain nila, lagpas sa calorie deficit, nagka-calorie maintenance or calorie surplus, so nag-gain pa sila ng weight. So ang calories ay energy na nakuha natin sa kinakain natin. Pag kinain natin yun, may energy tayo. Pag di natin binurn yun, magiging stored fat. Sa lalaki, sa tiyan, sa babae, sa hips, sa butt, sa thighs, sa arms. So yun, genetics na natin yun. Pag nag-workout tayo, ano una madidevelop? Kung lahat naman proper stimulation, genetics din. May iba chest, may iba legs. Yan, nakukorniya na si Wilbur. Sabi niya, "Lodi, Daddy, paulit-ulit ka na." Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you guys. God bless. Happy, healthy.